So, hi guys! What's up? So, good morning. So, ari ko mo naman, galakat-lakat naman ko. Ako laman isa. <laughs> Lakat-lakat naman tayo, syempre. Wala sa may madul-ong sa aton. Diba? Sana all na lang gid niya sa may mga gadul-ong-dul-ong, ginasugat-sugat. E, paano na lang kami niya, bi, nga lakat-lakat na lang ya, bi. Oo. Do ma-late pa ko ya, do kadasig lang bala subong, guys, ang oras. Do sa una kamo pa, subong hindi na. Ahay, kasubo. Kasubo man, pero kinahanglan ta gid batunon nga do ma-late gid ko ya sa subong adlaw. Di ba? Alas 10 akong klase, tapos subong bag-o pa man lang nag-9. Pero syempre, galakat pa ko. Tapos, mahulat pa ko motor. Tapos, mabantay pa ko series. Di ba? Subo-subo man ni nga pangabuhi ni man. Nahagard na pag-abot sa eskwelahan. Ano pa, haggard-haggard pa imo tsura. All. Tubig na lang niya sa mga sugat-sugat niya. Paano na lang niya, kapuyo na lang, magdaragko na ni bagtak ko ya. Wala gid may masugat dul-ong sa akon niya.